Top four most wanted sa Bulacan na miyembro umano ng notorious na carnapping group, arestado. Ang suspect kasama rin sa drugs watchlist. Si Bel Custodio sa detalye.
Nalambat sa joint manhunt operation ng Highway Patrol Group ng Bulacan at Santa Maria Police si Argel Bernabe. Suspect si Bernabe sa carnapping. Top four most wanted din ng Bulacan ang hinihinalang kawatan kaya mahigpit siyang tiniktikan.
Nag-create kami ngayon ng kung saan magandang lugar, kung saan namin siya mahuli. Eh, nung gabi na yon, kung saan sila nagiinuman, na pumisto yung mga tropa, kaya namin siya nahuli. Tumakbo siya sa kung saan sa, sa lugar na madilim. Hanggang sa, yun nga, yung dalawang team nga, yung team namin, yung mobile ko nga, yung grupo namin, tsaka yung intel operatives natin. Tag, kumbaga, tumakbo siya sa lugar na madilim at hanggang doon sa namin siya masukol.
Ayon sa H P G, notorious carnapping group sa Bulacan ang kinabibilangan ng suspect. Tatlo hanggang apat na motorsiklo raw ang ninakaw ng suspect sa record ng Bulacan. Tinitignan pa kung merong nabiktima sa Metro Manila at Nueva Ecija.
Ang style nila, itong kwan nga, itong si Argel, kumbaga may contact person siya, magnanakaw, din itong motor, parang ibebenta, pambili lang ng droga.
Madaling naisagawa ni Bernabe ang pagnanakaw dahil sa kanyang mga kasabwat na nagsilbing lookout.
Hindi ko po ninakaw po yun, hiniram ko lang po yun. Eh, Pinukuha po ako ng drugs po ng may-ari po nun.
May-ari na.
Ng motor.
Tapos?
Hindi yung motor niya po, pinahiram ko rin.
Yun ang sinubi mo para makakuha ng drugs.
Opo.
So tapos, saan napunta ang motor?
Hindi ko po alam eh. Dahil di na po ako binalikan po ng pinahiram ko eh.
Nasa drug watch list ng San Jose del Monte ang suspect at may record din ng series of robbery sa Santa Maria. Aminado siyang gumamit minsan ng iligal na droga. Hindi kinanta ng kawatan ang pinagtataguan ng kanyang mga kasabwat. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Bulacan H P G ang suspect. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.